Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa isang giveaway na gustong ibigay ng hindi nakikitang tagapagbantay. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang giveaway ay isa itong uri ng kayamanan na sadyang madaling kunin. Sa kadalasan, ang mga giveaway ay maituturing na rin natin ang mga itong marka. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang malaman kung paano kunin ang isang giveaway na nais ibigay ng mga malignong tagapagbantay nito. Sapagkat sa bawat gabi, ang mga maligno daw ay nagpapakita sa kanyang panaginip at nais daw ng mga ito na siya ang kumuha sa mga kayamanang kanilang binabantayan. Maliban dito ay meron siyang nakikita sa kanyang panaginip na kulay puting manok na lumulubog mismo sa lugar kung saan daw nakabaon ang mahalagang bagay. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, base sa aking sariling pananaw, ang kayamanang binabantayan ng mga maligno na ayon dito sa komento ng ating ka-TH ay hindi ito isang giveaway. Masasabi ko na ang kayamanang nais nilang ibigay ay ang pinakadeposito mismo. Sadyang bihira talaga na magkaroon ng isang giveaway lamang ng tagapagbantay.
Pagdating naman sa pagiging makulit ng mga malignong tagapagbantay, hindi talaga titigil ang mga ito sa paggambala sa iyong mga panaginip. Patuloy ang mga itong magpaparamdam at magpapakita sa iyong mga panaginip hanggat hindi mo nakukuha ang kayamanang gusto nilang ibigay. At habang tumatagal, mas lalong tumitindi ang kanilang pagpaparamdam at pagpapakita sa iyong mga panaginip. Sa katunayan, may mga taong tuluyang nasiraan ng bait dahil dito. Ang kulay puting manok naman na lumulubog sa lugar kung saan nakabaon ang deposito ay maaaring nagpapahiwatig na ito ang gusto ng mga tagapagbantay na kapalit ng kanilang binabantayang kayamanan. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang napakakaraniwan sa mga tagapagbantay ang humiling ng kapalit sa kanilang binabantayang mahalagang bagay. At sa kadalasan, ang nais nilang kapalit ay buhay ng isang tao. Kung buhay ng isang tao ang gustong kapalit ng mga tagapagbantay, hindi dapat natin ito kailanman na pagbibigyan. Maaaring isa lamang itong panlilinlang dahil kung buhay ng isang tao ang gusto nilang kapalit, ibig sabihin ay hindi sila handang ibigay ang kayamanang kanilang binabantayan. Pero pagdating sa mga tagapagbantay na nagpaparamdam at napapanaginipan ng ating ka-TH dito, mapapansin natin na sila ay hindi naghahayag ng kanilang gustong kapalit. Ganito talaga kung gustong ibigay ng tagapagbantay ang kanilang binabantayang kayamanan. Madali silang makontento kung ano lamang ang kaya mong ibigay bilang kapalit. Sa madaling salita, naiintindihan nila kung ano lamang talaga ang kaya mong ibigay. Ang aking payo sa ka-TH natin dito ay hukayin mo ang aktwal na lugar kung saan mo nakikitang lumulubog sa iyong panaginip ang kulay puting manok. Kapag inumpisahan mo itong hinukay, mapapansin mo na magkakaroon ng pagbabago ang iyong panaginip.
Ibig kong sabihin, ang iyong magiging pinakagabay dito ay ang iyong panaginip. Iyong makikita sa loob ng iyong panaginip ang lahat ng mga tamang hakbang hanggang sa matagumpay mong madatnan at makuha ang mahalagang bagay. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Masasabi ko na ang gustong ibigay ng mga hindi nakikitang tagapagbantay ay hindi giveaway lamang, kundi mismong ang pinakadeposito. Ang mga maligno o hindi nakikitang tagapagbantay ay sadyang nagiging makulit dahil gusto na nilang ibigay sa taong karapat-dapat ang kanilang binabantayang kayamanan. Maliban dito ay meron silang iba't ibang mga dahilan. Maaaring sila ay pagod na sa pagbabantay at ang iba naman ay gustong lumipat ng tirahan kung saan ay sa malayong lugar. Ang kulay puting manok naman na lumulubog sa lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay ay maaaring nagpapahiwatig na isang kulay puting manok lamang ang gustong kapalit ng mga tagapagbantay. Maaaring ito ay kanilang hilingin kapag iyong nadatnan sa ilalim ang lalagyan ng mahalagang bagay o matagumpay mo itong nailabas sa hukay. Sa kabuuan, ang paghuhukay ng isang kayamanan base sa panaginip ay hindi nangangailangan ng pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon, sapagkat ang iyong panaginip ang siyang magsisilbing iyong pinakagabay hanggang sa iyong matagumpay na madatnan ang nakabaong deposito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Pascual Baruga, Cyrus Dagala ng Masbate, Taghap TV, Budino Arjan ng Bicol, Steph Angeles ng Antique, Janja Lorina ng Mindanao, Pongpen Esla. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.